Hello guys, uh, shout out sa lahat and it's me again, KAMOTE Ka T V. Ayan, salamat guys sa support. And, and kung gusto nyo malaman about Macau, paano maghanap ng trabaho, paano mag-apply, ano mga trabaho dito sa Macau. Ayan, uh, visit nyo guys yung playlist ko dito sa YouTube. Tingnan nyo yung mga pwede nyong ano, makuhang aral dyan. Nandyan, nakasiparit na yan. Nandyan na yan lahat guys, yung mga pwede nyo itanong sa akin na sagot ko na yan before, kasi bago kayo nag-comment is may mga nag-comment na yan before na ginagawa, ginawan ko ng sagot. Yan, tingnan nyo doon. Paano mag-apply, ilang visa ba yung bibigyan ng Macau, gano'n. Paano mag-cross country. Yan, usually gano'n yung matanong dito sa, ano, sa comment section. Yan, nandyan na yan lahat guys, ginawan ko ng video. And for today's video guys, ayan, shoutout sa lahat. Salamat especially sa mga mandirigma dito sa Macau na andito. Ayan, nakikipagsapalaran guys, kaya nyo yan. And uh, alam ko yung mga stress na nararamdaman nyo. Ayan. So, yung iba ilang buwan na. Eh guys, yung everyday, yung thirty days na visa is napakahaba na yan para, para sa inyo. Oo. Isipin nyo lagi araw-araw yung mga namimiss nyo na mga oras, diba? Imbis na go online kayo, marami kayong pinagkakabalahan, diba? Imbis na pupunta kayo sa may agency, nagda-drop box dito sa Macau. And uh, yun, isipin nyo yan everyday, yung mga namimiss nyo na oras na dapat nagpo-focus kayo sa pag-apply. Yan. Uh, ano ko yan, alam ko yan guys, kasi dati din ako mandirigma dito sa Macau. Dumating ako dito as tourist, hindi naghanap as ganun. Uh, luckily naman as dahil sa prayer natin is nabigyan tayo ng trabaho, diba? Ganun. Hindi, hindi ako sumuko guys. Tsaka yung diskarte guys na sinishare ko sa inyo is yun yung ginagawa ko dati, diba? Sinasabi nila na mahirap maghanap dito sa Macau, dito mismo sa Macau. Mahirap. Pero guys, kung yun yung iniisip mo, yung sinasabi nila na mahirap, yun yung makakapag ano sa'yo eh. Oh. Yun yung makakapag uh, down, ma maano ka eh, uh, mababawasan yung confident mo sa sarili. Kasi nga, iniisip mo na agad yung negative. Negative na sinasabi nila about dito sa Macau. Oh. Kasi kung mag-iisip ka kagad na mahirap, wala na. Naunahan ka na ng ano eh. Naunahan ka na nila eh, di ba? Kumbaga, yun yung ano eh, yun yung sagabal sa, sa pangarap natin, future ba? Kumbaga, yun yung mga sinasabi ng mga sa paligid natin. Sinasabi nila, ay, di mo kaya maging success. Pero dahil sa nakinig ka sa kanila, yun nga, tama sila kasi nakinig ka sa kanila eh. Pero kung nag-focus ka lang sa goal mo, hindi ka nakinig sa mga sabi-sabi dyan sa paligid, Talagang maano mo eh, makukuha mo yung gusto mo. Hindi lang ganun ka agad-agad, di ba? May mga process yan guys. Di ba? Hindi yan pag instant guys na gusto mo makuha agad. Possible na maano ka dyan, may scam ka or uh, maloko ka dito sa Macau. Huwag kang mag-ano ng instant. Ano yan eh, may process yan guys. Mag-apply ka sa mga agency, tatawagan ka, interview, ganon. Yung mga line-up, line-up na yan guys, huwag nyo kayong mag-ano dyan. Huwag kayong mag, yung mga line-up, line-up na yan, huwag kayong mag-ano dyan kasi ikakapahamak mo yan. Mag-apply ka sa mga agency. Mga interview guys dito sa mga agencies, walang bayad. Free yun. Pero kung may magsabi sa'yo na, oh, gusto mo pa-line up sa interview, may bayad. Wala yan. Ano yan? Negative yan. Diba? Kaya lagi kong sinasabi sa inyo kasi nga, na-experience ko yan, pero hindi, never ako na ano dyan. <laughs> Diba? Sa may mga bayad na agency, never ako nag-ano dyan guys. Never. Dinadaanan ko lang yan. Tinatawanan ko lang yung mga Pilipino dyan na nagpupunta lagi dyan, nag, nag, ano, nag, nagagastos ng ano. Kaya yung mga nandyan sa Pilipinas, nasa ibang bansa, mag-cross country sa Macau, panoorin nyo guys yung mga vlog ko, marami kayong matutunan about Macau, mga awareness, ano ba ang nangyari dito. Yan yung purpose ng content ko is ma-aware kayo, then malaman nyo para pagdating nyo ng Macau, yung mga cross country, yung mga nasa Pilipinas na gusto mag-Macau, ayan, at least alam nyo na. Kasi darating yung panahon, uh, darating yung time na iba na yung content ko. Hindi na ako magfo-focus dito sa paghanap ng trabaho, pag-advise. Oh, itong mga video na to about sa mga agency, ito iiwan ko lang sa inyo. Oh, kasi hindi ako forever dito sa Macau. Ah, para in case na umuwi na akong Pilipinas, mag-for good na ako, at least may guide pa rin kayo, di ba? Kahit wala na ako dito, at least andito pa rin yung mga video ko sa mga agency, ganun. Oh, para sa inyo yan guys, para sa inyo. Kasi before talaga, na-experience ko yan na wala talaga akong kalam-alam dito sa Macau. Wala man lang nag-guide sa amin. Kaya naggawa ako ng content na ganito para sa mga susunod na henerasyon na magmamacau. Tingin ko sa sunod is pahirap ng pahirap. Hmm. Padami ng padami ng mga scammer dito sigurado. Sa darating na panahon guys, sa ngayon is konti pa lang. Oo. Pira-pira ng labanan dito kasi mga Pilipino din yung ano eh, Pilipino din yung sumisira eh, di ba? Pilipino din yung gumagawa niyan eh. Oo. Kaya Pilipino din magsasuffer niyan. Yan. Dito guys sa Macau, walang mahirap, hindi, hindi ka mahirapan maghanap ng trabaho. Kasi nga, masipag ka, matyaga ka, tapos nagdadasal ka, di ba? Hindi ka mahirapan maghanap trabaho. Kaya sila nahihirapan maghanap ng trabaho kasi nga tamad sila.
Yan. Tamad sila. Gusto nila yung isang linggo lang makahanap na. O, hindi yan. Tingnan mo muna sarili mo kung talagang ano ka. Tapos yung C V nyo, ayusin nyo. Yung sa Pilipinas na trabaho, huwag nyo nang isama dito. Mga sa mall, mga pwede lang isama sa mga ano, sa mga C V dito sa Macau is mga cleaning agents, cleaner yan sa Pilipinas, janitor, pwede yan. Construction guys, wala dito construction, security, pwede dito. Sa trabaho sa mga hotel yan, kung may experience ka sa hotel, pwede mo ilagay yan dyan. Room attendant yan. Yan, kung ano ka, uh, sa mga mall na trabaho sa Pilipinas, wala yan. Mga staff, yan, wag yan, wag kang mag-ano dyan, maglagay. Sabi ko nga, mga dishwasher, sa mga restaurant na trabaho yan, meron dito sa Macau. Wag na wag kayong mag-ano dyan sa C V na yan, ng trabaho sa Macau na alam nyo wala dito. Wag kayong maglalagay. Tapos damihan yung experience. Yan guys, yung lagi kong sinasabi, damihan yung experience. Para kahit saan kayo na agency, pwede kayo mag-apply dito sa Macau. Yan yung sinasabi ko na damihan nyo. Eh wala naman ako idol experience na ganun eh. Um, lagay ka para magkaroon ka ng experience doon sa C V mo. Kasi as long as hindi mo binabago yung C V mo, magtaka ka na kung bakit walang tumatawag sa'yo. Yun. Yun yung purpose ko. Kaya ka ano, kaya ka binibigyan kita ng idea para sundin mo. Kasi kung hindi mo susundin yung sinasabi ko, based sa experience ko, ang tagal niyan. Baka ilang exit ka pa hanggang sa sumuko ka na lang. Ganun yun. Yung sinasabi ko sa inyo guys is totoo yan. Hindi ako nagagawa ng kwento dito sa mga vlog ko. Totoo yan. Yung mga binibigay kong diskarte is para sa inyo yan. Para makahanap kayo agad ng trabaho. Ganun. Hindi yung, hindi ako nagbibigay ng para maging, hindi kayo maka, hindi ganun yung content ko. Yung content ko is binibigyan ko kayo ng motivation para maging strong, maging masipag, magpatuloy kayo kung ano man yung umpisahan nyo. Di ba? Yung mga binibigay kong advice is na-experience ko yan. Kaya sundin nyo guys para sa inyo. Yung C V is, yung C V sa format, kahit anong C V pa yan, pwede yan. Wala silang pakialam dito. Huwag nyo na kasing dalhin yung sa Pilipinas dito guys. Iba na yung, iba yung Macau sa Pilipinas. Yun lagi kong sinasabi, uh, age limit. Mga age, age limit din, hanggat kaya mo pa magtrabaho, mag-apply ka. Ganon. Online. Ay, boss, hindi naman, ang tagal nila mag-reply. Hindi na ako nag-re-, ang tagal ko nagsisend doon, hindi nagre-, kasi nga, isang beses ka lang mag-send.
Ganun yun. Isang beses ka lang mag-send kasi nga tamad ka. O isang araw ka mag-send dun. Nag-send ka sa Wynn Hotel, Macau. Sa dami nagsisend, natabunan ka na parang Dropbox yun. Nag-send ka ngayon, isa lang. O. Sa dami nagsisend, wala na. Lusaw ka na. Eh kung tatadtarin mo yan, one thousand message. At tingnan natin kung hindi ka i-click ng, sino ba tong ano na to? Ang daming send na email. Baka importante to. O pag-click niya, C V mo pala yon. O yun yung ibig ko sabihin. Meron pa ako na yung ano dyan, encounter na nag, nag-message sa akin, nag-P M. I-boss yun daw yung policy. Ah, sabi ko, kung anong gusto mo, yun, yun lang. Kasi yung binibigay ko is based on sa experience ko. Um, yun daw yung process. Dapat mag-send ka ngayon ng email, after one month ka pa pwede ulit. Sabi ko, wala yan. Huwag ka na magtaka kung bakit, bakit hindi ka nasiselect nila. Kasi nga, yun yung strategy mo. Yung ano ko yun, sabi ko, based sa mga nandito na sa Macau na nag-apply dati, yun yung ginagawa nila. Sabi ko, hindi ko lang to gawa. Kaya, nag-stop na ako, hindi na ako nakapag, ano sa kanya. Sabi ko, sabi ko na lang sa kanya, kung anong gusto mo, yun sundin mo. Hmm. Pwede tama ako, pwede tama ka. Kung anong nasa isip mo, yun ang gawin mo, sabi ko. Oo. Huwag mong sundin yung sinasabi ko. Kasi para yun sa mga sa mga masisipag, baka tamad ka lang, sabi ko. Wala namang sinabing tamad siya. Sa isip ko lang baka ano to, ganon. Hmm. Sabi ko, bahala ka kung anong gawin mo. Basta yung advice ko is based on sa experience. Oh. Nasa sa'yo na yung susundin mo. Ganon. <laughs> Yun. And guys, uh, ganon. Dito sa Macau is, hindi mahirap mag-apply. Sabi na marami nang naghanap trabaho. Guys, dito, ang dami na namin dati pa, hanggang ngayon marami pa rin. Bakit nakahanap yung iba ng trabaho? Kasi nga, masipag sila. Oh. Mas maganda yung marami nagtatanong mga taga Hong Kong. Uh, idol, pupunta kami ng Macau mag-apply. Punta kayo dito. Oh. Terminate ako, punta kayo dito. Oh. Magka, baka parehas lang yung Macau tsaka, hindi, magkaiba yung Hong Kong tsaka Macau. Kung ilang visa nila doon, doon lang yun sa Hong Kong. Kung ilang visa dito sa Macau, Macau lang yun. Pag pumunta ka ng Macau, bibigyan ka nila dito ng visa, thirty days. O, unang punta mo. Pag pumunta ka ng Hong Kong, bibigyan ka din nila doon ng visa. Iba yun. Hindi mo pwede yung visa dito gamitin sa Hong Kong. Magkaiba yun, guys. Kaya wag niyong ikukon, wag niyong sasabihin parehas. Magkaiba. Hmm. Ganun. Dito sa Macau, guys, pag masipag ka, makakahanap ka. Ganun lang. Ganun lang yun. Sipag lang.
Sipag, tiyaga at dasal. Ganun. Hanggat may visa, may pag-asa. Yun, yun. Kasi dapat nag-apply ka hanggat may visa ka. Dapat pakabigay pala ng visa sa'yo, mag-umpisa ka na kinabukasan, huwag ka na magsayang ng araw. Hindi yung kung kailan paubos na yung visa mo, saka ka na mangangarag, ay, paubos ng visa ko, kailangan ko na mag-apply na mag-apply. Oh. Wala na, huli na. Kasi wala, kunti na lang visa mo, biti, short, short ano ka na. Unlike yung maaga pa lang, nag-umpisa ka na, di ba? Nagsipag ka na, hindi yung doon ka na sa last ano. Ganyan ang Pilipino eh. Kung kailan last minute na, doon na nag-ano. Kaya aligaga na, doon na, na-scam na, dahil sa aligaga na. Ganun yun. Diba? Gamitin yung common sense nyo guys. Yung mga pinapayo ko sa inyo is para sa inyo yan. Hmm. Nanggaling na ako dyan. Oh, hindi mo pwede sabihin na ano eh, puro ka lang naman salita kasi nga hindi mo napagdaanan. Naku guys, kung sasab-, iano ko sa inyo, nakailang beses na ako naghanap ng trabaho dito sa Macau. Diba? Ilang beses na ako naghanap ng trabaho. Eh, nakakahanap naman ako eh. Dahil nga, si-, porsigido ako. Diba? Hindi ako nakikipagbarkada dito sa Macau. Hindi ako nakikipagkaibigan dyan ng mga tamad. Oo. Minsan yung kaibigan mo is yun pa yung makakapag-ano sa'yo eh. Yung pa yung dahilan kung bakit hindi ka nakahanap. Kasi nga, sunod-sunod ka sa kanya, oh, pre, saka na. Punta na tayo dito. Bukas na yan. Ah, huwag tayo pumunta dyan kasi kahapon sabi walang quota. Oh, isa ba yan? Imbis na pupasa ka dyan, may quota pala ngayon, kahapon lang wala. Ikaw, wala na. Di ka nakuha kasi nga dahil sa kaibigan mo. Kaya guys, mas maganda yung magsusulo ka lang dito. Diba? Huwag ka makipag, ano dyan, makipag barkada dyan sa bulto-bultuhan. Kakumpetensya mo pa yan. Diba? Madali lang dito maghanap. O, dami nagko-comment dyan. Huwag ka mag, huwag ka mag-ano dito ng ano. Huwag ka magpapunta ng mga kababayan kasi alam mo na mahirap dito. Hmm, mahirap dito maghanap ng trabaho. O, sabi ko sa kanya, o bakit nakahanap ka kung mahirap maghanap? O, di ba? Sabi ko, huwag kang magganyan kasi naghanap ka rin naman dati dito, o bakit nakahanap ka kung mahirap? Di ba? Kaya sinasabi ko, sabi ko nagpapunta ako dito ng mga Pilipino, tao, na kasi nga, doon sa Pilipinas natin is sobra-sobra yung qualification, di ba? Kung wala kang pag-asa sa Pilipinas, dito sa Macau may pag-asa ka. Kahit high school graduate ka lang dito, pwede. As long as may knowledge ka sa English, may alam kang English, pwede na yun. Nakitaan ka na masipag ka, pwede ka na dito. Sa atin, hindi ka pwede ng high school lang, elementary, talagang tapos certificate of employment, hahanapan ka talaga doon.
Pasado ka na sa ano, sa Pilipinas, pasado ka na sa interview, sa requirements ka naman tatagain, o makapasa ka man sa requirements, tatagain ka naman nila sa medical, o di ba? Nakalusot ka sa requirements, sa interview, sa medical wala, bagsak ka na. Dito sa medical guys, B P lang, ganun. Ba- blood pressure lang, tingnan high blood ka o ano. O, pag high blood ka ngayon, eh, balik ka after one week, ayun, okay na yun, goods na yun. Sa atin naman kasi sobra-sobra requirements. Dito, requirements, passport lang. Yun ang maganda dito sa Macau ka mismo mag-apply. Diba? Unlike sa Pilipinas ka mag-apply, sa Icon, sa God's, God's Will International, talagang requirements yun doon guys. Talagang sasalain ka niyan. Unlike dito sa Macau, passport lang. Pag nandito ka mismo sa Macau nag-apply, passport lang. Certificate of Employment, wala yan. Di hinahanap yan. Kung may mag-aano sa'yo dyan ng Certificate of Employment, scam yan. Diba? Pilipino din yan. Mga Pilipino guys dito, yun yung kalaban natin. Pilipino. Iwan ko lang kung kinakalaban nyo rin ako. <laughs> Joke lang. Pilipino kalaban na, kaya mag-ingat tayo sa kapwa Pilipino natin. Especially sa mga nag-aalok ng trabaho, kapwa Pilipino natin dito is huwag kayo makipag-ano dyan. <laughs> Huwag nyo i-entertain yan mga yan. Hmm. Diba? Huwag nyo i-entertain yan kasi hindi makakatulong sa inyo. Mas lalong mahirapan kayo niyan. Diba? Ganun. Madali lang dito. Punta kayo dito sa Macau. Dito kayo maghanap mismo. Uh, marami kayong option. Dapat uh, yung dapat masipag ka, uh, matyaga ka, prayer, and then dapat makapal yung mukha mo. Yan, i-train mo muna sarili mo. Kasi pag punta ka dito sa Macau na mahiyain ka, hindi ka belong dito. Punta ka lang sa Icon, doon ka mag-apply sa ano, sa Pinas, God's Will. Oo, doon ka mag-apply. Diba? Yung pupunta dito, mga malalakas yung loob, matitibay. Kaya makipagsabayan kahit kanino. <laughs> Yan lang guys, yan lang may advice ko. And sana may natutunan kayo sa mga vlog ko. Salamat guys, thank you so much. And panoorin nyo yung iba kong vlog para magkaroon pa kayo ng ibang idea dito sa Macau. Thank you so much guys, and I love you all. God bless lahat.